Dalawang D12. Hindi ko na sinasagad, hindi ko na dinadagdagan yung dalawa.
Hello guys, kasi kahapon bumili ang asawa ko ng kiwi.
Kasi pag sumobra, ano na eh. Hindi na puwersa na eh. Kinukulang na siya eh.
So, na-curious kami kung anong lasa nito guys kasi hindi pa talaga kami nakatikim kung anong lasa ng kiwi.
Ah. Ito, apat to eh. Apat to. Ang dalawa nandun sa ano, kwarto, yung kinabit.
So, ang pinaka-excited talaga na gustong matikman yung kiwi is si Zaysay.
Itong dalawa to, meron pa dito, maliit oh. Walo to lahat eh.
So, i-slice ko muna siya guys.
Walo lahat yan, kaso lang hindi talaga
First
Kala ko
kinaano.
time ko talaga to.
makakanta tayo.
Hindi ko talaga alam kung anong lasa nito.
Na ano nga nung ano, ba, na bad trip nga eh.
Kung masarap.
Kasi ganda na ng ano ba?
Masarap o hindi?
Ganda
Paano ba
Ganda na ng kantahan.
ng kantahan eh, biglang bumigay pa.
binabalatan yung ano? Ini-slice lang ba o sinasali kain
Biglang ano,
Wow.
yung ano, yung balat
biglang nagaganon, tinapat pa ng ano, New Year.
Sinasali yung balat.
ng kiwi?
Ayun o,
Kinakain?
Uy, sayang naman nagloko, sayang.
ginaganon lang yan.
Guys, so ito oh.
Sila Gertrude kagabi sa akin.
Kuha ka ko ito, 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 ito.
Ako muna, ako
Ganun yun.
Para siyang ano, para
muna. Ako muna.
Nilabas ko sa
Masim?
siyang ano, yung
kalsada yung akin eh.
Hindi.
katulad sa laman ng dragon fruit.
Doon kami nag-inom
Ayun oh, may mga ano siya, may mga seed din siya sa gitna.
kantahan.
Lasang dragon fruit to.
Tikman daw natin.
Hindi na ako bumili ng hotdog kahapon ng ano eh, kape-kape kasi kala ko
Isang piraso nito guys, 35 pesos.
Ginaganon lang yun o.
yung mga bahay kasi puro iglesia yun.
Ipusat.
Ano nga sa ano?
Hindi.
Sige nga.
Yung mga bahay ko, puro iglesia.
Ako na.
Iglesia.
Eh, akala ko hindi sasabay sa New Year.
Ito pala eh.
Sumabay. Ang hindi sumasabay sa New Year, ang dating daan.
Pero
Sarap, sakto lang.
ah,
Sarap guys, oh.
Dating daan, pero yung iglesia, kasama yan.
hindi ba wala din yung Pasko yan?
Matabang na maasim.
Meron?
Ah, meron din ba?
Meron yan, ang walang Pasko.
Ah, ang dating daan ang walang Pasko.
Walang Pasko, dating daan.
Ah,
Lahat yan sabayan.
kaya ano yun, ano yun, maingay ito eh.
Pati sa mga alay lakad, kasama rin lahat yan.
Paano pa ni mama?
Ah,
Ang hindi lang dating daan, walang Pasko bagong taon.
<laughs>
kala ko tahimik dito pagka New Year eh.
Asim ito.
Maingay, maingay din pala. Mas marami pa ang putok dito eh.
Kalasa niya, yung grapes.
Marami ang putok dito kaysa doon sa ano, sa Aurora.
Oo.
Kala mo walang mga pera yung mga tao ba?
Grapes, kalasa niya. Pero sobrang asim.
Sa amin walang ano, walang putok.
Sobrang asim. Hindi ah.
Video okay, halos lahat.
Maasim!
Puro kantahan, tapos mga motor.
Mas gusto ko pa kumain ng
Nga.
Pinapatay naman.
grapes guys kaysa sa kiwi.
Kadalasan nga rito puro fireworks eh.
<laughs>
Fireworks nila.
Oh. Daig pa yung sa subdivision, yung sa Aurora, wala nang nagpapano dun eh.
Nagsalad na lang kayo.
Ayoko say. Hindi ko siya gusto.
Wala nang nagpapano ng fireworks dun eh. Eh dito eh, maliliit ang bahay pero may mga fireworks pa.
Sinayang mo lang.
May mga fireworks ba?
May buto din siya.
Tagal na kami nakatulog kagabi eh. Mga alas 2 na siguro mahigit.
Para siyang ano, magkalapit lang sila sa dragon fruit kasi yung seed ng dragon fruit tsaka
Kasi ang usok, ang tagal na no, ang tagal na wala. Nandito na paikot-ikot lang, pati sa taas.
No?
seed ng kiwi is
Binuksan ko lahat ng bintana sa taas.
Para makalabas.
pareho. Tapos yung lasa ng kiwi para lang din siyang grapes.
Pati yung pintuan sa may pinakalikod para yung usok makalabas. Eh, mas lalong umano kasi may lalabas yung usok, meron pumapasok, palitan lang.
Grapes na green. Basta grapes guys, parang siyang grapes.
Hindi maghugas?
Sa mga hindi pa nakakatikim nito.
Kaya humupa na siya nung ano, mga alas 2 na.
Yung ganun yung lasa niya.
Alas 2 na.
So nagustuhan ng isa.
Oo, ano yata.
Ayan oh.
Ano na yata. Nakatulog na ako eh. Alas 5 pa lang, sisimula na kami.
Napaka-nutritious. Kiwi.
<laughs> Meron na kami.